Diba? Sige na tayo. Alam mo namang sungit at hirapan natin. Eh kaso, ayan, plus, ito muna shoutout, tapos mga papangalan shoutout. You're welcome. For today's video, ito na nga no, dahil uh, si Cherry White po ay mas nakilala bilang isang babaeng palaban sa social media. Siya po ay mayroong seven point eight million followers na talaga namang umaariba at mas nakilala pa ng husto dahil po sa kanyang mga content na kung saan ay uh, highlights ang kanyang sariling buhay or everyday vlogs patungkol sa kanyang life updates. Nakilala din si Cherry White at umingay ang kanyang pangalan nang magkaroon po sila ng uh, collaboration. Unang-una nitong si uh, Pacboy, kung saan nakilala po sila sa mga nakakatuwa at nakakakilig na mga stunts. So, recently or sa napakahabang panahon nga ay talagang si Pacboy at uh, nagkaroon din po sila ng special na relasyon nitong si Boy Tapang, kung saan dito po talagang mas lalo pang umingay ang kanyang pangalan dahil na sa isang controversial issue. At ngayon naman ay uh, nakapiling niya din or na nagkaroon po ng pagkakataon na tapos silang magbalikan nitong si J M Juris. At ngayon nalilik din ang pangalan ni Miss Cherry White sa isang vlogger, Cebuano vlogger na si Boy Banat. At uh, mula po nang nagkaroon po sila ng relationship ni Boy Tapang, kung saan ay talagang kinakiligan po sila at dito po mas dumami at mas lumawak yung mga taong nakakilala sa kanya. Pero mas naging controversial na ang kanilang naging relasyon ni J M Juris dahil talagang ang dami pong kinilig dahil si J M po ang nagsilbing uh, parang sumapo dito kay Cherry White sa mga panahon na siya'y nalulungkot sa hiwalayan nila ni Boy Tapang. Hindi naman po naglabas ang saloobin itong si Cherry White kaya naghiwalay po sila ni Boy Tapang. Pero dahil uh, sinasabing nagselos daw di umano si J M Juris dito po kay Boy Banat na nagsalita na rin sa social media na hindi talaga siya ang tunay na rason. Pero sa isang video po na lumabas, habang nagla-live po ito pong si J M sa kanya pong uh, Facebook page dahil sinasabi nga niya Cherry White na talagang tinutulungan nila si J M para i-boost at ma-monetize yung kanya pong Facebook page, nakita po at nasipatan kung ano ba talaga ang tunay na pag-uugali ni J M Juris na siyang naging dahilan para talagang totohaning maghiwalay. Maaari isa ito sa mga maraming dahilan kung bakit po talagang naghiwalay sila ni Cherry White dahil tila baga ang si J M ay talaga namang seloso. Na maintindihan naman natin si Cherry White sa pagkakataong ito nang kinawayan niya ang isa sa mga followers na tumawag sa kanya dahil sinabi nga ni Cherry White na kilala sila, kaya talagang may tendency na kailangan mong bigyan ng pansin yung mga taong tumatawag sa pangalan mo at sumusuporta sa'yo na bagay na talagang hindi maaaring nauunawaan ni J M yung kanilang sitwasyon. So marami mang mga nalulungkot at marami rin naman talagang nanghihinayang sa naging uh, outcome ng kanilang relasyon dahil talagang nagpaplano na po silang magpakasal, pero ang ending nila ay mapupunta rin pala sa hiwalayan. Pero ito po yung tanong, marami po ngayon ang nambabash at nagja-judge dito kay Cherry White dahil sa mga pangyayari at sa lahat ng mga lalaking uh, nakasama niya sa kanyang pagbablog. Pero wala po ni isa na nagtanong kung kamusta na nga ba ang puso ngayon ni Cherry White.